Naghain ng resolusyon si Senador Alan Peter Cayetano nitong Lunes na nananawagang ipagpaliban ang bidding para sa six hundred megawatt at four hundred megawatt power supply requirement ng Meralco. Aniya, kailangang suriin ang terms of reference nito upang matiyak na ang mananalong bidder ay mapipili ng patas at tunay na may pinakamababang halaga ng supply ng kuryente. Inihain ni Cayetano ang Senate Resolution ten ninety nitong July twenty-nine, twenty twenty-four para himukin ang Senado na ipatigil muna sa Meralco ang competitive selection process nito dahil ang kasalukuyang tuntunin nito ay malabo at hindi patas para sa mga power generation company na gumagamit ng indigenous natural gas. Punto ni Cayetano sa kanyang resolusyon, hindi magagamit ang Malampaya indigenous natural gas kung ang mga katutubong natural gas-powered plants ay hindi bibigyan ng patas na pagkakataon para makipagkumpetensya sa C S P one at C S P two.